Binalik kay Daquioag. And then nalibre. Wide open was Kareem Abdul. Sa ilalim kay Abdul. Abdul, Daquioag, posting up. Wow. He's got the advantage over Thomas Torres.
Ako si Eduardo Daquioag.
The hang time of Daquioag was enough, which gives him a good open look. Good shot for Daquioag. First. Let's look at this Daquioag drive. Suzuki Fast Break of the game brought to you by Suzuki's newest compact.
Kasabay ng pagsikat ng araw, babangon ako. Ito ang aking kwento sa labas ng basketball court.
Tak sikanton ti bahalaw. Wen tang, algalwad ka, siak makamo ditoyen. Ma, sumrek akon.
Ang buhay, parang bola. Minsan, nasa taas. Teka, gasgas na yun eh. Ito na lang. Ang buhay ko ay isang bola. Mapaloob o labas ng court. Isa lang ang nais kong makamit. Ang sunod-sunod na may three points ang aking mga pangarap.
Nagtataka siguro kayo kung ba't nandito kayo ngayon. Napanood nila ang laro nyo kanina at nagustuhan nila ang performance ninyo.
Nakita namin ang potensyal sa inyo. Gusto namin kayong kunin upang ipadala sa Maynila, upang maglaro at kung papalarin kayo ay makakuha pa ng scholarship.
Kumbaga sa laro, ang pagkatanggap ko sa team ang first quarter, kung saan nakasalalay lahat ng magiging abante ko sa aking mga pangarap.
Tay, may pumunta kaninang coach sa eskwelahan namin. Inaalok kami ng scholarship sa U S T ba yun?
U S T? E J Manila.
Oo, dun pala yun. Inaalok kami ng scholarship sa team nila.
Ayos yan anak, makakapag-aral ka ng sa eskwela ng libre. Kahit malayo, tiisin mo lang, kayang-kaya mo yan. Hirap lang yan sa katawan. At pag-iensayo, sanay naman tayo dyan eh.
Umalis ako ng probinsya para sundan ang aking mga pangarap upang ituloy ang laro. Sa aking team, si tatay, nanay, at aking mga kapatid. Ang mahalaga, panatilihin ang bola sa aking panig. Kailangan magpakitang gilas. Kailangan lumamang. Kailangan mapatunayan ang sarili simula pa lang. Hindi ba mahirap? Mahirap syempre. Iniisip ko na lang, nasa tabi ko si tatay. Umiiling, sinasabing, yan lang eh. Kaunting hirap sa katawan. Tama na arte. Bangon! Sige! Laban! Bata pa lang ako, alam ko ng paglalaro ng basketball ang gusto ko. Sa bayan namin, anak ako ng isang magaling na manlalaro. At wala nang mas gagaling pa sa aking ama, maski si Jaworski o si Lebron pa yan. Kung sa laro nga nadadapa, sa buhay pa kaya?
Tama.
Tayo dyan. Ha?
Simula nang nawala ang aming babuyan, nagkarpintero na lang si tatay. Kung titignan, ang layo pa ng daan bago ko maabot ang mga pangarap ko. Bago ko sila matulungan. Dehado na. Kung pwede lang sana tawagan ng timeout ang totoong buhay. Ang kwento sa akin ni tatay, nakilala niya si nanay nung sila ay high school pa. Nanonood ng mga laro ni tatay si nanay. Mahinhin daw, pero pakipot pa. Nakilala ko naman siya sa U S T.
Ilang beses nang nag-away, hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba.
Ang basketball, kung tutuusin, madali.
Gusto ko
Pero di tulad nito. Ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi laro.
ikaw pa rin, wala
Mahirap, pero kakayanin kasi siya yun.
ang gusto kong makasama, walang iba, walang iba.
Lead pass ends up in hands of Vigil, who passes it to Daquioag. Daquioag gets two defenders off the ground, turns and converts. Lead is back with U S T.
In the whole season, he's made three three-point shots.
Right.
Today alone, he's doubled that with three again.
Yeah. Oh, and he sneaks in underneath Jeron Teng.
He's a hustle player. He plays with heart. He does it on both ends today more than ever.
I am not without emotion.
Sa loob ng isang daang pagsubok ko na magtagumpay, siyam na siyam akong natalo.
Kung bibitawan ko ang bola ngayon, para saan pa ang siyamnapu't siyam na pagpupursige at hirap na pinagdaanan ko para makarating ako dito? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, ang tagumpay ay isang tropeyo. Ngayon ko lang naiintindihan. Ang pinakaunang tagumpay na naramdaman ko ay ang unang beses na humawak ako ng bola. Suot ang pinaglumaang jersey ng tatay ko sa court na maalikabok sa gitna ng araw. Para saan ka ba lumalaban? Di ba't para sa pamilya mo? Kung lahat sa amin ay susuko, paano na ang susunod na laban? Nagsisimula ang apoy mula sa isang bagang ayaw pilit mamatay. Sapat na ang isa. Pinili ko ang dilaw. Dilaw ang kulay ng bandila na ipinaglalaban ko. Tulad ng kulay na dilaw, hinding-hindi nawawala ang pag-asa sa aming loob. Umulan o bumagyo, sisikat pa rin ang bandilang dilaw na ito.
Shapes still melt into the smoke. Looking down at scattered bones. I used to keep a slender heart till they spread. Two worlds of surgency, two worlds of surgency.